Oh, magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking channel, especially doon sa mga first time ako mapanood sa video, first time makavisit dito sa channel ko or sa FB page na Atty. Elvin. Ito ang FB page ko. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa question ng isang subscriber. Sabi niya na gaano katagal bago lumaki ang 13th month pay and SIL. So, anyway, napag-usapan natin yung mga subscribers and followers. Meron tayong mga masugid na taga-subaybay, no, sa ating YouTube channel, tsaka mga followers sa Facebook. Shout out muna natin, no? Lagay natin dito. Yan. So, itong question niya, I take this as 13th month pay and service incentive leave or SIL na may kinalaman sa kaso o labor case na final niya, no? Kasi sa mga hindi familiar sa mga labor case, syempre magtataka kayo na lumalaki pala yung 13th month pay or lumalaki pala ang SIL. So kung hindi ka pa nagkaso sa Nlrc, hindi mo to makakuha kung bakit may SIL or 13th month pay na lumalaki. No? Kasi siyempre isipin mo na kung ano yung sahod ko, the same lang naman ang halos, no? Ang nakukuha kong 13th month pay at ang SIL ko is always 5 days, no? Or kung meron kaming mga leave benefits, vacation leave na mas malaki ang conversion into cash at the end of the year, consistent lang na din naman yan. Pero ano yung lumalaki na sinasabi nitong subscriber? It's because of the labor case that he filed. Yan ang pag-uusapan natin. Pero mag-intro muna tayo ng ating Atty. Elvin. Okay, welcome back sa ating discussion. 13th month pay and SIL na lumalaki. Paano ba nangyari yon? Yung mga normal na 13th month pay na naranasan natin, ito yung nakukuha natin tuwing December, no? Not later than December 24 of every year. We're talking about calendar year. Which means na kung ikaw ay sumasahod ng 20,000 per month, no? At the end of the calendar year, most likely ang 13th month mo ay 20,000 din, no?
Minus na lang kung mayroon kang mga absences, no, na hindi makonsider in computing your total basic salary earned. Siyempre may bawas kasi. Kung iisipin natin, hindi naman lumalaki yun eh. Kung perfect attendance ka, di 20,000 yung 13th month pay mo every year. Kung nakalimang taon ka and lagi perfect attendance ka, so you had been receiving 13th month pay yearly na 20,000. Example lang to, yung 20,000 ah. 20,000 sa year 1, year 2, year 3, the same figure. Hindi lumalaki. Di ba? And SIL natin sa Article 95 ng Labor Code, nakalagay, ang empleyado has been with the company or has rendered service for at least 1 year shall be entitled to service incentive leave of 5 days. Any unused SIL shall be converted to cash. Di ba? Eh, kung minimum lang naman ang compliance ng employer mo, hindi naman lumalaki sa 5 days yan eh. It's always 5 days and 5 days. No? Now, assuming na si company mayaman, probably binigyan kayo ng vacation leave benefit, no? Tsaka sick leave benefit in compliance na sa requirement ng SIL. Halimbawa, ang hining require lang ng batas ay 5 days SIL. Pero si company mo mayaman, ang ginawa, binigyan kayo ng 15 days VL, 15 days SL. Tapos pinapa-convert sa inyo yung 10 days to cash at the end of the year. So mayaman, di ba? Kino-convert sa inyo ang 10 days. Pero, kung may ganun policy na kayo, hindi na lumalaki yon, no? Kung 5 years na kayong may ganung policy, so every 5 years, every year, for the past 5 years, kumukuha ka ng conversion kung perfect attendance ka, 10 days, 10 days, 10 days. So, walang lumalaki doon. Walang lumalaki sa 13th month pay, walang lumalaki doon sa SIL. Ang tinatanong nitong subscriber natin, ang ibig niya sabihin ay ang SIL ng isang taong nagkaso sa Nlrc at nanalo na. Kasi sa Nlrc, alam natin na kapag nanalo, merong back wages yan, ano? Na halimbawa, nanalo ang finding, there's illegal dismissal, meron yan payment of back wages, no? Yung payment of back wages niyan shall be computed from the time yung compensation was withheld from the employee up to the time of actual reinstatement, or kung hindi na feasible ang reinstatement, eh, up to the time of finality of the decision ng computation dyan. No? So sa Article 294 ng Labor Code, nakalagay dyan, yan ang consequence ng finding of illegal dismissal. Oh, sorry, naghaharutan yung mga aso. <laughs> So, yan ang finding ng ang consequence na kasi doon sa mga hindi familiar sa labor case, ano, ang empleyado na ang decision ng labor arbiter ay illegally dismissed from service, entitled yan sa payment na kanyang full back wages. Nakalagay din yan sa Article 294 of the Labor Code, sinasabi dyan na an employee who is unjustly dismissed from work shall be entitled to his reinstatement without loss of seniority rights and other privileges, and to his full back wages inclusive of allowances and other benefits or their monetary equivalent computed from the time the compensation was withheld from him up to the actual reinstatement. If reinstatement is not feasible, then up to the time of the finality of the decision. No, so full back wages. Bakit merong full back wages? Yung time kasi ng empleyado ay na-dismiss from service, no? Ang tawag doon, intervening period. Up to the time na nagkaroon ng reinstatement or finality decision. Ang tawag ng Supreme Court doon sa kaso ng Sarona versus Nlrc, yun ang intervening period. During that intervening period, ang empleyado parang sumasahod yan. Because ang award of back wages sa isang complainant is a penalty sa isang respondent. Hindi siya redress, no, for private rights. It's a penalty, no, for a wrong committed by the employer. So, kaya ang nangyayari, binibigyan ng back wages. Ang tanong, ano yung sinasabing full back wages? No, in the same case, sa Sarona versus Nlrc, ang full back wages, it includes yung mga mandatory benefits, no, na 13th month pay and service incentive leave. So doon ang yun ang tinatanong na SIL, ang 13th month pay nitong ating subscriber, no, sa pagkakaintindi ko sa kanya, kasi wala namang iba ng aspect sa labor code na nakalagay na ang 13th month pay ay lumalaki or yung SIL. Doon lang sa part na yon, no, sa intervening period. Sa intervening period na yan, ang empleyado sumasahod sa basic niya, nagkakaroon din siya ng 13th month pay, no? So, kasama sa computation ng full back wages. Halimbawa, 5 taon ang itinagal ng kaso, di ba? Sa 5 taon na itinagal ng kaso, yan ang intervening period, 5 years. Yung empleyado dyan, magkakaroon ng tinatawag na putative service kasi doon sa mga hindi familiar, baka isipin nila, paano nagkaroon ng sahod yung empleyado doon sa sinasabing intervening period? Eh, hindi naman niya pinagtrabahuhan yon. Nanalo lang siya, pero unfair naman, hindi siya nagtrabaho. Kasi nga, ang award ng full back wages ay penalty at ang empleyado ay considered na nagkaroon ng rendered service. Ang tawag sa rendered service na yon ay putative or imputed service. Yan ang tawag sa batas. No? Putative or imputed service. So, sa isang putative or imputed service na 5 years na render na intervening period, sabihin na lang natin na ang empleyado ay merong monthly salary na 20,000, no? So, sa monthly salary niya na 20,000, ang intervening period na 5 years, kung titingnan mo, so 20 times 12 months, di 240,000, di ba? I-multiply mo ngayon yan by 5 years. So, di ba? So, 20,000 times 12, that's 240,000. Times 5, that's 1.2 million. So, yan ang makukuha niyang Backwages. So, pang basic lang yon, sa basic salary niya lang na 20,000. Asan dun yung 13th month pay? So, syempre, 13th month pay, assuming 20,000 nga, di 20,000 times 5 years pa.
20,000 per month times 12, that's 240. So 13th month pay divided by 12, that's 20,000 times 5, 100,000.
So, di ba? Yun sinasabi niya lumalaki. Na yung 20,000 mo per month, per annum, no? Kasi 1 over 12 lang naman yan. Times 5 years, di 100,000 yun, di ba? Yung SIL niya na 5 days, no? Yung 20,000 niya, kapag kinuha mo yung daily equivalent niyan, assuming na ang pasok niya ay Monday to Saturday, that's 313 day factor yan, ano? So, pag kinumpute natin,
Yan. So, 20,000 per month yung kanyang basic times 12, that's 240,000 per year. Then, divided by 313 days na factor natin, 766.77 per day. So, times 5 days kasi nga SIL niya 5 days sabi natin sa isang taon, di ba? So, multiply natin yan by 5, 3,833. So, sabi natin 5 taon ang ating intervening period. So, kaya ang SIL niya na 3,833 per year, multiply natin yan by 5 years. So, that's 19,169. Tapos, idadagdag natin ngayon yung 13th month pay niya na lumaki during the intervening period na sabi natin kanina, that's 100,000.
Diba? Kasi nakuha natin yung 100,000 kanina na 20,000 per year na 13th month pay times 5 years, diba? So total natin ngayon 119,169 na. Yung Backwages pa niya na 1.2 million na sinabi natin kanina. So ang total award sa ganitong sitwasyon ay 1.3 million or 1,319,169.32 pesos pag nanalo to sa kaso sa 5 years.
Yun. So sa computation natin, yun ang total ng kanyang estimated full Backwages na kasama na ang basic, yung 13th month, saka yung kanyang SIL. Yung sinasabi niya lumalaki. Habang tumatagal ang kaso, lumalaki. Kasi habang tumatagal ang kaso, humahaba ang intervening period. At during the intervening period, yan ang time na ang empleyado kanya consider na merong putative service or imputed service dahil nga nagkaroon ng finding ng illegal dismissal. No? So, yan ang binibanggit niya na gaano katagal bago lumaki. Ang sagot, depende sa kung gaano katagal ang kaso mo, ang intervening period. No? Siyempre, habang matagal, mas malaki. No? Gaano katagal, depende sa kung kailan matatapos ang iyong kaso. So guys, with that, I hope you learned something from this video. And if you do, you may want to share this with your friends, your colleagues, your family members, your loved ones, or your supervisor, your manager, or any person who you think may benefit from this information. And again, thank you for watching the video, and I hope to see you in my next videos. God bless.